Hello everyone! Ako po ay si Bam Estefan de Adorable at ito ang aking EPP Performance Task. Pagsagot at pagpapadala ng email na may attachment. Sa panahon ngayon na halos lahat ng interaksyon ay dumadaan online o gamit ang internet, isa sa mga kailangan ng mga bagong miyembro ng lipunan ang electronic mail o email kung tawagin. Ang email, tulad ng pinagmulan nitong salita, mail o sulat, ay ginagamit para magpadala ng sulat at impormasyon. Kinaibahan niya sa snail mail o pagpapadala ng pisikal na sulat sa tulong ng post office. Ang email ay agad-agarang matatanggap ang mensahe kumpara sa snail mail sa nakadepende sa bilis ng iyong lokal na post office. Maliban sa sulat na nais nating ipadala sa ibang tao, maaaring may mga dokumento rin tayong nais ilakip sa ating ipadadala. Dati, inilalakip sa sulat ang mga dokumento o gamit na nais ipadala. Ang pagsagot at pagpapadala ng email na may kalakip na dokumento ang kukumpleto sa iyong kaalaman sa email. Paano ang pagsagot sa isang email? Buksan ang Gmail inbox at hanapin ang mensahe o email na nais sagutin. I-click ang reply matapos basahin ang mensahe. Gamitin ang iyong mouse at itapat ang cursor sa puting kahon sa ilalim. Ito ang tinatawag na message box. Maaari mo nang i-type ang iyong mensahe rito. Matapos i-type ang mensahe, maaari nang i-click ang send. Paano ang pagpapadala ng email na may attachment? Hanapin at i-click ang Mag-email o ang Compose button. Punan ang email address ng papadalhan at ang paksa. I-click ang Attach File o ang Maglakip ng File icon. Piliin sa labas na window ang file na gusto mong ilakip. Kung ganap na nailakip ang dokumento, makikita ito sa link ng attachment names. I-click ang Ipadala o Send button. Sana po meron kayong natutunan sa aking video. Salamat sa panonood!